Good morning! Magandang buhay po sa ating lahat. Ayan. Wow. Oh, di ba? <laughs> Meron pang uwak. Tulog pa mga tao. Tahimik pa. Wala pang mga sasakyan dahil maaga pa. Ayan. 5:25 AM. So, stoplight. Ayan guys, yung palayan, tinanggal na nila yung mga damo-damo dyan dahil mag-i-start na silang magtanim ng palay. Ayan. Luwag ng kalsada, oh. Wala man lang ka ano-ano, di ba guys? Wala man lang kasasakyan. Sobrang aga pa kasi. <clears throat> Ayan guys, oh, ang ganda-ganda ng araw, di ba? Sigurado yung sikat ng araw mamaya, mainit. Ayan. Good morning. Napakaganda ng umaga. Ayan.